Ayan si baby.
Ala, iya man daw, Ginoo. Kadami.
Oh, ate, oh.
Ala.
Ito, tatawa. <laughs> Tatawa siya, oh. Oh, bakit Indoy? Oh. Tulog lang ikaw, tulog.
Ano ano?
Noon mo ng unan.
Bawat ka ng
Parang
Ay, siya, ako nga
iya, mayroon
ano yan lang.
lola magduyan.
kuto.
Hmm.
Ala, oh. Kuto, bawat ka ka iya.
Ito yung aming ano, birthday, birthday celebrant.
Eight years old.
Oh, galing sa labas, naglaro. Kaya yan yung ulo, yung buhok niya.
Ala, iya na iya, oh. Ala, oh.
Nagkalpag.
Yeah.
Hmm.
Ayan pa, iyan, lalaki ng kuto mo.
Pipe! Ang
Ito, ito namang isa na to, nililipad na ng kuto. Ayan na, oh.
Malapit na ni dalhin siya doon sa kahoy na malaki.
Oo. Dadalhin na sa ano.
Kahoy na malaki. Ala, lalaki, oh.
Ayan, yak, kadiri.
Kadiri.
Yeah. May mga kuspad.
Abadya bubu
Kumbaga sa amin sa Waray, kuspad.
Ah.
<laughs> Nililipad ng kuspad.
Ah.
Lilipad na to ng kuspad
<laughs>
Aw, ang sakit!
talaga.
Ang lakas ng pag-ano mo.
Tingnan mo.
Aw!
Hmm? Hmm?
Nagre-reklamo pa eh.
Reklamo pa siya, oh.
Yan naman sarap na sarap mag...
Ito, ina nga. Mm, ayan, oh, ayan, oh, ang laki, oh.
Quiet. Ah, patingin, patingin, patingin.
Mm, dalawa. Mm.
Yak, kadiri.
Yak, yak, yak. Tingin. Ayaw ako yak.
Hmm.
Kadiri ka na talaga, iyang.
Ayan.
Ayaw ako yak, yak.
Yung kuspad mo.
Ayan. Ito, yung si ate naman, oh.
Ayaw ako yak, yak.
Nililibang yung kanyang kapatid.
Chapuchi si.
Ah, patulo.
Din. Uy! Huwag mo siya.
<laughs> Kinukuto na rin yan? Wag.
Hindi po.
Ayan, oh. Oh, baby namin.
Hindi si ate. Lola ko magduyan.
Ah, oh, sige na, sige na.
Ang dami ng pimple mo, iya.
Duyan mo. Ayan, oh.
Ah.
Yung, uh, yung ate niya ang
Paglalakaran.
Ajuju baju.
nagduduyan, tuwan-tuwa. Dahan-dahan lang, ate.
Hindi lang naman ate, kaya hindi naman yan matanda na.
Para ma-continuous yung kanyang pagtulog. Oh, ayan, oh.
Hmm.
Tutulog na uli, oh. Kasi dandahan lang ang ano mo pagduyan.
Ang laki iya, oh.
Sus, kay gustong-gusto magduyan, oh. Tulog na naman siya. Kanina gising siya, oh. Ayun, oh. Oh, ang galing ng tulog ng baby namin.
Pinadidi ko eh.
Ayan, oh.
Ayaw ako to, ate. Ayaw ako
Huwag mong
Wala, mga bu
to.
kausapin, oh.
mga busog yung kay iya, ano, oh.
Mm. Mm. Mm.
Dandan ko yung iya.
Mabusog yung kuto.
Mga busog talaga.
Oh, kung hindi ko pa ginupitan yan, lalo na ang maraming ano.
Lalo. Marami.
Ay, dalhin niya sa ano, sa bukid namin, dahil kayang unggoy doon.
Ay, oo, saglit lang yan.
Oo, saglit lang mawawala yan ng ano. Isang minuto lang wala na ano.
Uh,
Eh, yan na, huwag ka maingay para hindi magising yan.
Dahan-dahan lang kasi.
Dandahan lang. Mga dahil kong bibidyohan mga guys. Ayan na.
Adut, adus, aduya.
Huwag mong kausapin at natutulog. Ayan na, dumilat na tuloy. Ayan o. Hmm.
Ah, gusto mo gumala. Gusto naman gumala ng bata.
Okay, inaantok pa yan, huwag mong pagpakausapin, oh.
Lalaki.
Eh?
Mm. Okay, guys.
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.